Anong pinipitas nyo, tamborlog?
Ito?
Dayap.
Dayap.
Eh, maliit yan, Mark.
Hindi, okay na to.
Okay na yan?
Kumuha ka na rin. Magbukod ka na sa'yo.
Ay, talaga. <laughs> Magaling mamitas yan si Mark.
Na to? Pwede na yan.
Teka, ako, dapat makapitas ako.
Katas na yan.
Dahil pag grabe zero ko na daw.
Oh, dayap.
Saan? Zero.
Ano tawag mo?
Uy, ang dami!
Dayap. Lime.
Lime? Baka may gagamba to.
Lime. Hindi siya kalamansi. Ano po?
Dapat may gunting.
Opo.
Mas malaki.
Uy, Mark! Nakakuha ako!
Humingi ka ng pa, ano, so,
Para kang ano, ang ingay-ingay mo.
First time. Ay, lagay mo nga dyan para makapitas ako.
Mm. Ikaw mawak dyan sa labas.
Kung may ahas din.
Ako pipitas dito.
Ah. Oh.
Malakas yung signal mo, no?
Mm.
Oo.
Labas mo kaya? Ako pipitas. Oh, hawakan mo dyan. Sa labas ako. Sakit sa balakang.
Pag inano mo sa bagoongan, masarap yan.
Ha?
Kanina ko pa nga ito tinitignan eh.
Oh. Dito.
Tayo pa ipurok pa paano sa ano.
Ang dami oh.
Saan banda ang ang hirap naman pitasin nito? Mababa.
Ito na tanapitas mo kulit. Ay, kilo. On.
Haan, Uncle.
Kinimian.
We're friends. <laughs> Sa akin, Uncle. Divided by two.
Hindi kung si bagoong dati.
Ewan, nagima. Ngayon, ninabsana mi ano ito mga darak.
Diyos.
Agungot na ni Nora, narabas na mo amin mula.
Ba, apay amo mga gungot. Ay di nga ba? Awa, amo pagungot.
o, si... <laughs> Bilanggam.
Iwal daw tayo amin jayon.
Saan?
Oh, nila nila mo ay ay tita yung bidan. Saan dito?
Nakontak ya, ni Nora.
Di ko ma ako tinala ni Nor ni ko ah.
Ala. Ada kilo manok, ada pati tao.
Taon ko ah.
Malakas na dala. Nagdadakal Ay, ano.
Kuha ka, Brad. Saan?
Hindi may aala to yung tatakananang na.
Pag maliit.
Agas na ito tikwa, Manuel.
Hoy.
Iti sipon.
Dakat katok na.
Dakat katok na.
Lugar da alak nagdo ko ra may salibong ko nagdo mo.
Ada. Wow, ang ganda naman yan.
Aray ko, Diyos ko, ano
Dito na tayo kumuha.
Ay, kami ang mga lalakata.
Dito
Oh, kinirpay.
na tayo.
Ala, aray ko, ayoko na.
Ayoko na pero panay pitas siya.
Natay man eh.
Ang daming bunga. Amoy kalamansi.
Baka kayo pa kalamansi dyan, ayang ko.
Oh!
Ilayo ko sa kanila ito.
Di ba? Yan ang sinasabi ko ma, dapat di ka maraming gamit ang dala.
Hello? Oh.
Toy, toy, toy!
Dito, dito. Uncle.
Mag-grape picking pa tayo.
Thank you.
Mag-grape picking pa tayo.
Oo. Eh, eh,
Paano kayo mag-grape picking? Ah? Magnakayo mat igay kwan.
Hakot na hakot na itangem awang pula pa'y kana napumpuno di rep na.
Bleh.
Apapana. Sa di na pera gitu.
Pasalubong sa ano?
Hindi kayo maano tinga, kumatiting.
Anong ginagawa ng mga ano ko?
Ano?
Uy! Yung asawa ko. <laughs> Mm.
Yung dalawa mo yung ulo niya. Feeling ko hindi ito yung dayap eh.
Ano to?
Ano?
Kalamansi lang siya. Opo, ibang variety siya ng kalamansi.
Kalamansi ito? Ba't ang lalaki?
Ibang klaseng kalamansi.
Hindi, dayap to. Alam nila to eh.
Hmm. Ako, yung sa taas yung malalaki. Putik na yun. Sakit sa mata lang. Ito na tayo sa patola.
Ano?
Nag-harvest na silang patola.
Oh, dali, dali, dali. Maunahan tayo dun.
Wala, wala tayong ano.
Tara, tara, Brad.
Sige, punta ka na doon. Kumuha ka na.
Hanap tayo ng ano, plastic. Butas to eh.